Po guys, ganito pala ang rabbit guys pag natutulog. Oh, ayan. Ganyan sila. Ayun, biglang nagising sa akin. Ang ingay ko daw kasi. <laughs> Naistorbo. <laughs> Nagising tuloy. Ayan, no? Tumataas kagad yung tainga nila. Ayan. Ayan na, kumakain na siya guys. Ayan na. Kumakain na siya. May tinapay pa yan, ah. Ay, kakain din yung isa. O, dalawa na sila kumakain, guys. Kumakain sila. Nagutom na yan. Yan, ang cute ng dalawang yan. Nakadapa kumakain. Yung isa naman nakapatong, natulog. Ayan, oh. <laughs> Ang galing ng pinagagawa nitong dalawang to. Ayan, kakain na, oh. Diba? Ayan, nag-aagawan na sila, guys, oh. Ayan, dalawa silang kumakain. Ayan. Yan, ang cute ng dalawa. Ayan na, guys. Ups, ups, ups. Bawal na. Gabi na. Sinarado ko kasi baka magulo pa yan. Ayan, kumakain na naman sila. Naghahapunan na yung dalawa. Ayan. Kasi kain niyang dalawang yan ako. Ayan. Nahiya na. Ayan. Ang ayaw na pakuha guys, ah. Siya, naguguluhan na yata sa akin.